Nananawagan ang administrator ng Philippine Red Cross o PRC-Aklan sa mga blood donor na mag-donate ng dugo sa nalalapit na Dugong Bombo 2025 sa November 15 na may temang A Little Pain, a Life to Gain dahil kinukulang na ang kanilang supply. Ayon kay PRC-Aklan Chapter Administrator Mary Jo Galeon, patuloy na tumataas ang demand sa supply ng dugo kung saan malaking bilang ng bags ng dugo ang kanilang ipinapalabas. Marami umanong sumasailalim sa mga surgeries at mga trauma cases, gayon din ang mga nagda-dialysis at may cancer at mga vehicular accident na nangangailangan ng blood transfusion. Aniya, malaking tulong ang taunang Dugong Bombo ng Bombo Radyo Philippines at Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated na kadalasang buhos ang mga blood donors sa kanilang target na makasiguro na magkaroon ng sapat na dugo na nakaimbak sa kanilang blood bank. Dagdag pa ni Galeon na ang pag-donate ng dugo ay dapat na boluntaryong ginagawa ng mga malulusog na indibidwal dahil may maganda din itong naidudulot sa katawan ng donor.
Sa ngayon po, medyo may konti pang kakulangan, no, yung ating availability ng mga blood supply. Kaya nga kailangan pa rin natin patuloy mag-advokasya tungkol sa voluntary blood donation at mag-conduct ng mga bloodletting activities kasi marami pong nangangailangan. Naanyayahan ko po ang lahat na mayroon po tayong darating na blood donation activity by November 15.
Si PRC-Aklan Chapter Administrator Mary Jo Galeon sa kanyang naging pahayag. Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!